Pagod? Pagod? Pagod?
Tom.
Gutom. <laughs> Ano, nahirapan ka ba?
Nahirapan ako magbuhat kasi mabigat. Yung mga representative na dapat na tumutulong sa amin, wala. Na joke lang.
<laughs>
Joke lang. Carry naman ang power tech.
Na.
Ikaw, pa-cute ang putek.
Wala lang. <laughs> Wala lang. At all.
Eh, ba't ang ganda mo?
Eh, ano ba?
Ano? <laughs>
<laughs> Huwag kang ganyan, anyway.
Kinakain mo?
Chicken Szechuan.
Ubus na, takaw.
Ang yabang, tignan mo yung nga sa'yo, oh.
Ay, may lamang pang manok yung akin, ah.
<laughs> Wala mo sa akin din na wala. Wala dito yung picture ng kinakain namin.
Ayan kaya, oh.
Ay, yun pala. Ayun yun, oh. <laughs>
Labo. Bye-bye na.
Bye-bye.